Hi guys! Welcome back to my vlog. Anong araw ba today? Today is a Sunday. And tignan ko nga kung ano na ba to. Ay, basa pa yung mga nilabhan ko kahapon. Pero yung uniform ni Kian, okay na. So, alis kami ni Daddy guys. Magsisimba kaming dalawa sa Redemptorist. Alas tres yung sisimbahan namin. Yung ate na namin ng simba, na mass. And then, magpapalinis din siya ng, ano, anong tawag nun? Uh, sasakyan. Kasi doon sa Redemptorist guys, may naglilinis outside lang god ng sasakyan. one hundred lang ang bayad para malinisan si Jaggy. And then after, wala, stroll-stroll lang kami sa... Yan, i-lock ang gate yan! Isarado ang gate. Nigawas na ko. Pasok. O lagi, ngari na.
Sakay na ka diri.
O lagi, gani. Sakay na nga lang ako. Okay. Alright. Ah. Huh. Init. So si Daddy nagluto kanina ng pansit canton snacks namin guys. And uh, ano ba? Sliced bread. And then water. Yun lang ang kinain namin just a while ago. Kaya nawala na tong <laughs> lipstick ko. Pero may dala naman ako. I brought with me my Aldo bag kasi na-miss ko siya. And then, suot ko tong shades ni Ninya guys na Monster. Ang brand yata nito. Monster ba? Basta Monster. Tagal na din ito sa kanya pero hindi niya sinusuot. Sinuot lang niya to nung birthday ni Alas nung nag-studio ano sila, photo shoot. And I'm with my buddy.
Good afternoon.
Dali lang. Alright, so ay motor. My auto. It's three o'clock yung ano namin, pero two o'clock pa guys. Oh, may nag-aayos na naman ng ano dito.
two seventeen.
two seventeen. So, nasa Redemptorist yung simbahan na ano namin. Ang ayaw ko lang doon guys kasi mainit. Gusto ko sana doon sa Ayala kasi nga may ano doon, aircon yung simbahan nila. Pero since okay din naman yun sa Redemptorist kasi uh, they clean cars doon. So doon na lang din ako. Anyway, may dala naman akong paypay. And basa pa yung buhok ko. Oh, kapal talaga ng buhok ko guys. Grabe.
Yun na yun.
Then, sina kuya and papa doon sa bahay nila. Rest-rest lang daw si kuya. And then, sina Ninya, Butchoy, and Alas, baka umalis sila mamaya magpagupit. Then, maiiwan si Kiang Kiang. Eh, okay lang din sa kanya. <laughs> Kasi may mga friends din naman siya. And I wanna, ano din, unwind kasi parang naburo ako sa ano guys, sa bahay. And so, tomorrow, work na naman. And then Thursday, Friday, naka-P T O ako guys. Sa Friday, uh, or Thursday, baka puntahan ko yung, puntahan namin ang S S S Tabunok. Mag-i-inquire ako guys kung ano ba talaga yung, para saan ba talaga tong amount na to, paano ba namin gawin yun. Kasi may nakita ako guys na parang notification doon na kailangan yung i... Basta hindi ko, basta hindi ko talaga gets yung nasa yung pinicturan ko na, oo, na yung pinicturan ko na monthly contributions kay daddy.
Kuha ng information.
And happy ako guys because ano na pala, fully paid na yung aking device. So magtatanong din ako sa Smart kung pwede na ba akong mag-downgrade ng aking plan. Kasi alam ko yung plan ko guys is ano yan eh. Wala na ako nang, wala na akong, wala na rin akong kontrata dyan. Ang balak ko kasi guys is uh, SIM only na lang uh, yung kukunin ko sa Smart. Kasi nga naka-work from home naman ako, hindi ko naman talaga magagamit lahat ng inclusions ko sa plan na yon. So magtatanong din ako sa kanila guys kung, kung pwede na ba ako mag-downgrade to six hundred. Or yung plan ni ate, gusto ko yung plan ni ate guys, six hundred lang yata yon. Tapos ano na, ilang gig na yon, ten or fifteen gig yata yon. Hindi ko yun yung mauubos kung nasa bahay lang ako. So I'll ask around uh, Smart para at least uh, hindi na ako mahirapan sa pagbabayad ba kay daddy ano, S S S. So yun ang ganap. And bugnaw lagi kay akong aircon. Oh, sarap ng aircon ko ngayon. Ang lamig. And I'm wearing this top shirt na nabili ko sa neighbor nga namin. May suki kasi ako dyan guys na yung mga ano niya, ang mumura na lang guys, fifty, seventy, mga ganun. Yan, gusto ko siya. And I paired it with my ano, jeans. Naka-jeans ko kasi magsisimba nga kami, di ba?
So, straight lang ta.
Ready makata. Oh, straight na lang.
Alright, so balikan ko kayo pagdating namin sa church. Oh, may bangga guys dito. Oh my. Oh my God! Uy, ang sira ng ano niya.
Ambulansya. Ambulance kontra.
Di oy, ambulansya?
Aw, ambulansya rescue.
Dili ay. Ayan na, nire-rescue na.
Sa motor siguro ni. Ah, motor oh.
Ah, motor gyud. Hala.
Tim.
Sus, my gosh.
Tanawa may balik.
My gosh, ang motor.
Ay, ako.
Mm, good luck sa iyo, dong.
Kusugan mo padagan dong.
Mm, mau ka dong na, luspad kayo. Oh my God. Una,
Oh, guba kay Ertiga gud.
una, magbantay gyud ang mga magmotor. Una si Kuya, Butchoy, kamo ha. Careful jud in tawon. Kay sus Ginoo ko ka init ra ba jud. Uba sa Ertiga no?
Hmm.
Saon ka to niya. Kabayad gyud to siya sa damages adto. Kay napungil man gyud.
Mura mura ba yung sadaan sa to Ertiga kay gasto nga.
Oh, we're here na guys sa Redemption Redemptorist Church. Yan, ganda. Ganda. And then, si Jaggy, pinalinis ni Daddy. May three o'clock yung mass dito and then four. Pasok na kami. So, tapos na kami mag-mass, guys. Mag-hear ng mass. And tapos na siguro yung naglinis ng sasakyan namin. Ayan. Ha? Mas gusto ni Daddy magsimba kami ng alas tres because ano daw, wala pang masyadong tao. Pag four thirty kasi guys, puno na. As in, punong-puno na. And, wow, ang shiny na ni, ni Jaggy. Tingnan nyo guys. Wow!
Wow!
Shiny, shiny naman yan. Hello, Jaggy boy. So, pauwi na, ah, pauwi. Papunta na kaming Ayala, guys.
Unsa man tong kauban nimo?
Ang init. It's four o'clock, guys. Kaka four o'clock lang. Yeah, four o'clock lang. And, alis na kami. Guys, ang init. Grabe ang init. Nalulusaw ang aking kilay. Hindi ako nag-makeup, guys. Nag, ano lang ako, nag cat eye. Gusto ko talaga mag-cat eye, guys. Oy, kasi it, it enhances my eyes. Totoo ba? Char. And then, of course, since hindi na ako nagpapa, ano ba yon? Flash ex-, uh, lash extension. So, yun lang muna. Yung original ko lang muna yan. Na pilik mata. Daming sasakyan. Guys, so we're in Ayala now. Park lang kami dito sa parking nila. Dito kami sa basement one, D thirteen. Thank God, nakakita kagad kami ng parking space. Mag-C C R lang muna ako. Mag-C R sa ako diha.
Oh.
Namiss ko talaga tong Ayala, guys. Dati, sus my God, dati-rati every, every week kami dito. Pero lately, hindi na rin kami nagpupunta dito kasi malayo din kasi talaga to guys sa bahay <laughs> namin. Yung seaside yung pinakamalapit sa bahay namin. Yan si Daddy. Ito yung get up ni Daddy, yung bagets. Medyo pabagets kaming dalawa today, guys. Naka-jeans lang din ako. And a top. So, pasok na muna kami.
Just then.
Guys, nandito kami sa Nike man siguro to. O Nike. Nike. Nagwi-window shopping lang kami ni Daddy, guys. Actually, wala kaming bibilhin. Pero mag-carbon kami mamaya. Mabibili kami ng isda. Ang music! So guys, bumili ako ng headset. Oh no, earphones ko guys. Kaya para hindi ako mahirapan kapag nagva-vlog. And kapag gabi <laughs> sa kama. My God! Kami ni Daddy. Yung kay Daddy, maingay yung phone niya. Sa akin naman, nanonood din ako, di ba? So at least ngayon, meron na akong ano, earphones para sa aking iPhone. So ngayon guys, kasi busog pa kami ni Daddy, kagagaling lang namin kumain, stroll-stroll lang muna kami dito sa Ayala. Pero mamaya, kakain ako talaga dun sa ano, burger lang. Si Mac, nakakabusog na yung burger nila. Dun ta?
Hmm.
So guys, papunta na kami sa ano, Burger King. Kasi na-miss ko na naman yung Burger King. And nagustuhan ko siya last time guys, nung kumain kami ni Daddy ng Burger King with Kian. Nagustuhan ko yung burger nila na it melts in your mouth as in literal. Arita, Dad?
Ano? Dito ko tayo.
No, escalator daw kami. Done eating! Ay, ang aking mga baby hair, ang dami. So, papunta na kami ni Daddy sa Carbon.
Wala, dili na sa akong kamay.
Ha? Oh.
Dili mao no?
De.
Kaya sa
Sa Carbon. Para bibili kami ng isang isang kilong isda, guys. Then, uwi na kami after. I-message ko rin si Ninya kung andyan ba sila sa S M C side para at least maano namin, masundo namin kung ano ano man.
Kaya nakalakaw na sila pa.
Well, I have to ask them pa. So, pauwi na kami ni Daddy. Ah, pauwi. Papunta na kami sa Carbon, guys. Inaantok ako. Busog kasi ako, guys. Busog. Busog ako.
Hindi na ako maghahaponan sa bahay. But alam ko meron yung uh, meron yung kanin pa. So baka magluto lang ako mamaya ng uh, dried fish. Yung danggit. Danggit and and itlog siguro. Ay, wala na pala kaming itlog, no? Bibili ako kina Arvin ng itlog. And rice. Bibili ako ng rice. Kina Arvin. Ay, ang dilim na.
A few moments later.
Guys, so we're here na sa Carbon. Ayan si Daddy, <laughs> guys. Ang basa kasi, guys, so dito lang ako. Siya lang na pinapili ko ng isda. Daming tao sa Carbon, guys. Oh, pag mga ganitong oras, alas sais, six to eight.
So guys, after namin mag-carbon, dumaan muna kami sa Bliss dito sa may Dumlog lang, lapit sa amin, para uminom ng lemonade and umupo saglit para manood ng banda-banda.
So guys, I'm back. So, nakauwi na kami ni Daddy like a couple of minutes ago pa lang. And nagpalit na rin ako, guys, kasi galing pa yun ng Carbon. And ano, so lang nabili namin ni Daddy, guys, ay isda, chorizo. And then dito sa tindahan, bumili din ako ng bigas and itlog. Para at least ano na, kompleto na. Okay, so I'll end my vlog na for today kasi gabi na rin, guys. It's almost eight thirty na ng gabi. Sina Ninya, Butchoy, and Alas wala. Nagpagupit si Alas. Excited ako kung ano yung ano yung magiging uh, haircut ni Alas, guys. Knowing Alas, my God. I guess all kids go through that phase, guys, na kapag one year old, two years old, as in, iiyak talaga sila kapag ginugupitan. Ganyan talaga. Hindi ka magiging normal na bata kung hindi ka dadaan sa ganyan. <laughs> So I'll end my vlog, guys. Shout out to all my supporters, followers, Ambre, Gwendy, uh, April, Busha family, Earl and M. Miranda, and of course, Samsam Malasarte. Enjoy the rest of your Sunday evening, guys. Ingat kayo, guys. Be good. And please subscribe to my channel. Ingat kayo, guys, dahil ang Carbon ay nasa tabi-tabi lang. Mm.